Tips ko sa inyo, kachu-tune up lang tapos maingay na naman. Okay, na-adjust na, na-feeler gauge na. Bakit umiingay pa rin? Okay, ito, tips ko sa inyo mga idol, yung takip. Okay, yung takip ng ito. Yung takip ng ating cylinder head, ito. Ayan guys, yung tatlong butas na yan, tinitignan nyo yan. Ito, ayan, may barado. Barado yung dalawa. Ito, oh, may dumi. Ayan, oh. Parang na to yung gasket maker na pumasok dito. Ayun, tapos lumabas doon. Ayun, no. Ayan, dapat ganyan sila. Ayan, dapat ganito siya. Ayan. Ayan, no. Ito, okay ito, no. Pero yung dalawa may ano. Ayan, no. Ayan, kung makikita nyo guys. Blurred. Ayun, no. No. May kumalso sa loob. Ayan, no. Yung dito, at saka yung pangalawa, yung sa gitna. Ayan, no. Pero yung pinakauna dito, good naman. Ayan siya. Good naman. Ayan guys, oh. Dapat ganito siya, clear. Okay, yung dalawa, yung pangalawa at saka yung sa dulo dito, ayan, oh. May barado. No, may dumi. Ayan, kaya yan mga idol. Hindi niya nabubugan ng langis. Trabaho niyan guys, ito, i-spray niya ng langis yan. Kaya tignan mo, dito tuyong-tuyo siya. Ayan, tuyong-tuyo, walang langis. Dito lang siya meron, ayun, basa siya doon. Ayan. Pero dito tuyo. Kasi nga, barado yung butas ng dalawa. Ito. Ito, tsaka yung pangalawa. Yan, tips ko yan guys. Kapag magtu-tune up kayo, tinitignan nyo rin yung butas niyan. Okay. Yan. Kaya umiingay, nagkukulangan ng supply ng langis yan. Masisiraan kayo ng rocker arm push rod. Okay guys, yung mga valve adjuster nyo, yan, masisira na, masisira yan. Okay.